Ako ni Direk Jeffrey. Pero sa ibang bagay. <laughs> Siguro sa akin po, sabi nila kapag komportable ka na sa isang tao, nagiging mas madali yung trabaho. Pero sa akin po kasi baliktad. Mas naiilang ako and mas kinakabahan po ako sa process talaga. Ewan ko po kung napapansin ni Direk yun. Pero, <laughs> so, siguro ang isang natutunan ko talaga kay Direk is tignan yung bigger picture and na kailangan quality ka gumawa talaga. Hindi basta kutsu-kutsu lang. Kailangan nandun yung puso mo, kumpleto yung research mo, and talagang may class. Kasi yun talaga si Direk eh. Di ba, Direk? <laughs> Mga projects outside Viva Max after po nitong Ligaw na Bulaklak. And sana po abangan nyo at supportahan nyo po. And soon, ma-announce ko po sa inyo. And again, very thankful po ako kasi kada isang project, paganda ng paganda at palaki ng palaki yung binibigay na opportunity po ng Viva. And yun po.
Okay, Direk Jeffrey, you really meant it as a twisted version of Misery, I suppose.
Yes, you got the reference. <laughs> Tama naman yun. Tama naman talaga. Yeah, because the story really came from me. This is actually the original story dapat of my first film.
You miss a lot of pumpkin.
Pero binago namin. Yun, na naging yung first film ko. And then yun nga, when we were thinking of other stories to pitch sa Viva, naalala ko, sabi ko, "Hey, let's go back to my original story," which is actually yun nga, I really wanted an homage to Misery. Tapos yung character ni James Caan, I wanted it to be an artista para mas madaling, mas relatable sa Pilipinas.
So, actually, yung kinaiba yung backstory nung father, di ba, nung mag-ama.
Ah yes, yun yung ano, yun na yung mga inputs ni ano. This is my second collaboration with Lou Gopez and si Direk Dennis Marasigan, who wrote the script. So yun yung mga napakagandang input nila. So yun talaga yung nagbigay ng layers dun sa story.
So, congratulations. I hope masingil mo.
Ay, thank you po, sir.
Thank you so much, Sir Mario Bautista. Next, we have from Abante, Sir Jun Lalin.
Yan.
Ay.
Pareho kami ni Tito Mario nakarelate sa movie because of Misery. Oh, it's my favorite movie.
Yes.
Pero yun, hindi ka ba natatakot? Baka sabihin ng iba, manggagaya ka?
It's just like ano, just like music, di ba? Just like songs, may mga paulit-ulit na melodies. But it's how you execute it na that will set your film or your song apart from the original.
Yan. Okay. Oh, nagtataka lang ako bakit wala yung mga ibang artista mo, Direk? Oo.
May shooting yata daw po si Aaron. Sayang nga eh. Napakagaling ni Aaron, no? Sa pelikula.
Yeah.
So proud of him.
Oo. Oo. Pero feeling ko, mas magaling si Marisa. Oo.
Yes!
Oo, naaliw kami sa'yo, Marisa. Oo. Ba't isa lang mic mo? Oo, yan.
Yan man talaga ang trabaho ko, Kuya Jun, ang buhayin ng kahit anong show. Hindi ba? Actually, sa akin, in-offer yung role ni Sheree, tinanggihan ko lang.
Pero, pag ino-offer ka ba ng Viva Max movie, hindi mo naisip bakit ano, pangpatawa yung role na binibigay sa'yo? Pwede ka naman mag-ano mismo, maghubad, di ba?
Hindi, actually, in-offer sa kanya yung role ni Sheila Snow. Kaso lang masyado daw mabigat doon sa yung first sequence. Yung nakapatong siya kay masyado daw mabigat kay Aaron.
Yeah, oo. Tsaka masyadong mataas.
Kaya sabi, ay, hindi pwede.
Alam mo, Maris,
Mahal yung talent fee ko. Per kilo ang bayad sa akin.
pero feeling ko, pero nakakatuwa, no? Parang kumpletos recados yung Ligaw na Bulaklak. Oo. Diba? Ang bongga niya. Sheree. Yan. Siyempre si Sheree, hanggang ngayon, ang bili-bili.
Hello!
Oo. Parang iilan na lang kayo sa Viva Hot Babes, di ba?
<laughs>
Pero parang ikaw yung mas talagang ang dami mong movies.
Ako, salamat. Actually, ano nga eh, siguro magpapahinga muna ako sa mga, ano, sa sobrang sexy. So, I'm actually looking forward to get <laughs> more serious, ano, roles. So, I'm planning to, ano muna, take a break from yung sobrang, ito lang talaga yung, ano, siguro yung last film muna na gagawin kong sobrang, ano, unless, <laughs>
Oo. Oo. Pero kasi naman, napaka-sexy mo pa rin up to now. Tapos mukhang bata ka talaga. Parang you're only in your 20s.
No, 20 forever lang po ako.
Oo. Oo, di ba? Oo.
No.
Hindi halatang may teenager ka ng anak. Oo.
<laughs> Pagka ano mga pag tinatanong ako, sinasabi ko sa kanya, sabihin niya kapatid ko siya.
Oo. Paano yung...
Para mabenta pa po ako.
Oo, hindi siya nagre-react.
Nagre-react po siya. <laughs>
<laughs> Ah, kaya medyo titigil ka na?
Ano muna, rest lang muna siguro for few, ano.
Oo.
Gusto kong sanang, pero I'm very, very thankful for this film na na-offer sa akin to kahit na medyo hindi, konti lang yung role, pero tatak na tatak yung ano niya, yung role niya. And sobrang inalagaan po talaga ako ni Direk dito. Grabe, yung buong production, sobrang thankful ako sa pag-aalaga nila. Kahit na nilanggam ako ng bongga dun sa shoot. <laughs> Kasi ang tamis nung ano, nung blood. So yung mga langgam ay pinagpiestahan nila ako. Sabi ko, ay parang ano to ha, good luck ano. <laughs> So, siguro after nitong film na to, medyo rest po muna ako ng very, very
Pero Oh, pero ano yung sabi mo kasi nagre-react yung anak mo? Paano siya nagre-react?
Oo, parang sinasabi niya sa akin na medyo, di ba, <laughs> sinabihan ako ng anak ko na medyo magpahinga daw muna ako. Sabi, "Mom, whatever it is that you're doing, rest muna." Kasi sa school niya, may isang incident na pumunta ako. Merong isang kuya ata nung student doon, lumapit sa akin, sabi sa akin, "I watched your movie, you're so good at it." Pag sabi nung title, ang lakas pa rin ni Risa. Sex Games! Sabi ko, shh. Sabi ko, later na lang yan, title. Huwag mo muna ilagay ng title. Ganun. Pero, ano naman, I'm very thankful pa rin naman sa Viva dahil sa very good opportunity. At kahit naman ganun yung mga, kahit naman yung mga pelikula sa Hollywood, may mga sexy pa rin naman. Pero siguro I'm just taking a break lang muna for a bit. Para lang medyo magpahinga muna yung mga alaga ko. Pahingahin ko muna sila ng very, very light. Ipapasa ko muna kay Marissa Sanchez yung mga roles na sobrang sexy. Ate Marisa ha, ibigay ko na sa iyo yung corona muna sa mga sexy film. But I'm very thankful, Direk Jeff, and Ate Lou for casting me dito sa pelikula na to. Maraming salamat din po sa buong crew staff na nag-alaga po sa akin sa set. Thank you po, Direk.
Yeah. Feeling ko talaga mapupunta na nga kay Marisa yung mga susunod na roles na para sa iyo, di ba?
Yes, papasa ko po muna sa kanya po.
Oo, dahil magpapahinga ka.
Opo.
Pero eto si Chloe, ang galing mo, Chloe. In fairness, pang ilang movie mo to?
Pang 9 ko po sa Viva.
Pang 9.
Yes.
Oo, pero yun nga, ang galing mo sa movie. Nakatulong ba si Direk Jeffrey na siya ang director? Kaya lalong parang litaw na litaw yung kagalingan mo?
Thank you po. Syempre naman po, ginaide po ako ni Direk Jeffrey. Especially po, oh, <laughs> may mga scenes na siya po yung gumawa. Hindi po, especially po last week, nung nakita niyo po sa Patikim-Tikim, ibang-iba po yung character ko and kadalasan parang nasi-stereotype po ako sa loud na kontrabida, na colorful ang character. Pero this time talagang kinakabahan po talaga ako every scene kasi first time ko din na magka-role ng probinsyana, na tahimik, mahinhin. So every scene talagang kinoconsult ko po si Direk Jeff. And si Direk Jeff naman, very generous naman po siyang mag-explain and mag-guide po talaga sa akin. So naging confident naman po ako sa bawat eksena.
Yan, ang bongga. Pero with Ligaw na Bulaklak, sa tingin mo, pwede na bang ikaw nang tawagin Queen of Viva Max?
Nasa inyo po yan.
Eto na lang, sa tingin mo ba magiging 10 million na subscribers ng Viva Max dahil sa'yo? Oo, kasi ang laki-laki ng
Why not? I-manifest po natin.
Ah, thank you very much.
Thank you po.
Alright, thank you so much, Sir Jun Lalin. Next.